Hi, magandang umaga po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga subscribers ko. Thank you very much to all my subscribers at uh, sa mga masugid na sumusubaybay at nanonood sa aking mga videos. Maraming salamat po. At sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo guys. Ngayon po, mag-update po tayo ngayon tungkol po sa ating mga alagang manok, especially Shamo po. Maraming salamat at tayo na at samahan niyo ako guys. Okay guys, ito po ay isang anim na buwan na po, ah, kanawayon po. Wala pong tahid, wala pong tahid guys. Uh, yellow legs, six months, uh, Tanaka Japanese Shamo ang kaniyang papa. So medyo takot pa po sa mga uh, inahin, kaya ito lang muna. Ito naman guys ay Shamo pa rin, golden Shamo. Tubaon po kung tawagin natin. Wala pa pong tahid, kapatid rin po ito ng una kong pinakita sa inyo. So, napakatangkad po niya at saka ngayon po may bigat na po siyang uh, almost three kilos na po. So, dumako naman tayo sa kabilang kwarto. So ito naman, kapatid rin, isa pong basag na pula. Kapatid rin po ito, Tanaka Japanese rin po ang kanyang papa. At saka mm, flacker ang kanyang ina. No. Tangkad po, pero mas matangkad yung kabila. Okay, dumako naman tayo sa kabila. Ito naman, pulang basag pa rin. Medyo ito ang pinaka-paborito ko sa lahat. Kasi maganda ang tindig. Oh. Maganda ang tindig po niya. Yellow legs pa rin. So ito naman ay isang tubaon pa rin. Yellow legs pa rin. Pero medyo ito ang pinakamaliit sa magkakapatid. Kaya no worries. Uh, magagamit po natin ito sa balang araw. No.
Ito rin ay kapatid pa rin pero uh, huling pinangitlog. Mga isang buwan kalahati ang kanilang diferensya. Yung kanawayon pa rin, yellow legs pa rin. Uh, mahigit apat na buwan na po ito. Ito, kanawayon pa rin, kapatid rin po ito. Maganda pa rin ang tindig nito eh. Ito naman, kanawayon pa rin. Uh, kung sinong may mga type yung kulay na kanawayon, pwede po kayong mag-comment down sa aking video. Ito naman, kapatid pa rin, yellow legs pa rin, pulang latom, pulang latom po. Ito naman, medyo pulang latom pa rin. Ah, kapatid pa rin nila to. Lima kasi ang mga selected kong uh, lalaki. Uh, labing isa po sila. Lima ang lalaki. Isa ang uh, na-damage noong maliit pa, kaya sampu sila ngayon. Limang babae at saka limang lalaki. Ayan po ang pinaka-senior po nila. Yun ang tatay nila. twelve months na po ito. Marami na po itong mga descendants. Ayan po ang mga descendants niya. Oh. Ayan po lahat na to sa kanya galing. Ito po yung sinasabi kong four kilos na aking plucker. Ito po ang punot dulo ng mga manok dito. Dito po nanggagaling. Kanawayon pa rin ang mama, kaya marami sa mga alaga ko mga kanawayon. Ito po, kanawayon pa rin isang babae. At dahil mahilig tayo sa ma magkolekta ng iba't ibang klaseng manok, kaya nagkolekta ako ng bantam. Ayan po ang aking mga bantam. Ayan. Mga bantam po ito lahat. Alam niyo guys, masyadong magastos ang pag-aalaga ng manok, pero sulit naman. Nakakaaliw at nakaka-relieve ng stress. Dito banda, ipakikita ko sa inyo ang bago kong bili. Hindi po ito galing sa bloodline ng aking mga manok. Kundi hindi, bago ko ito, bago ko ito binili. Bagong bili ko ito eh. Galing po sa aking kaibigan, binili ko ng tig one thousand pesos bawat isa.
Ayan po ang kanyang kapatid. Magkapatid kasi ito sila eh. Uh, tig isang libo ang bili ko nito. Mga matatangkad po. Okay, maraming salamat po sa masugid na sumusubaybay sa aking channel at sa mga lahat na subscribers ko. Thank you very much. Gracias.